So, welcome ulit mga kabendo. Sa video na to is i-share ko kung paano mag-setup ng isang EAP110. So, ito is nakabundle sa ating Piso Wifi package. So, yan yung ating gamit na outdoor antenna. So, hindi pa siya nakasetup. So, para may share ko naman or mapakita ko paano siya i-setup. Ayan, papakita ko siya sa video na to. So, ayan. Kung titingnan nyo is naka power on na siya. Ayan. So, yung wire niya is pang outdoor talaga. And then, para, ayan yung configuration. Meron siyang adapter. And then, yung adapter is merong dalawang output cable sa taas. And then, ayun yung power source niya. So, dun sa output niya na wire cables, merong LAN, and then merong PoE. So, itong LAN is yung isasaksak nyo sa inyong USB to LAN. So, yun yung magpro-provide ng internet. Yun yung LAN port. Then, yung PoE or Power over Ethernet is yung magbibigay ng internet and power papunta sa inyong outdoor antenna. So, yun ang gamit or yun yung parts ng isang PoE adapter na usually meron yung mga outdoor antenna. So, ulit, power cable, LAN port, and kulay black siya kaya hindi masyadong kita. Try natin i-flashlight. So, hindi siya mag-flashlight. Oh, ito. Ayun, yung kulay black na yun is ang PoE slot. So, yun yung nag-provide ng internet and power papunta sa unit natin. Kaya kung mapapansin nyo, isa lang yung wire nito. Wala rin siyang power source. So, paano ba siya i-configure? So, after nyo isaksak sa vendo nyo, makikita nyo na kapag nag-connect na sa, ayan, naka-default pa siya na TP-Link, yung kanyang TP-Link 2.4 GHz, and then yung 6-digit ng kanyang MAC address. So, makikita nyo, sign into network siya kagad, and then kapag tinap nyo is nag-open na yung portal ng Vendo. Kasi ang EAP110 by default, yung functionality niya is access point lang or access point kagad. And then yun lang ang kanyang functionality. Hindi siya pwedeng i-bridge, hindi siya pwedeng i-set up as a router. Access point lang talaga. So, paano natin siya i-customize or papalitan yung kanyang configuration? So, yung gagawin nyo is i-download nyo mula sa Play Store yung Omada app.
Yan, Omada. Oops, wala akong internet. Pero kung may internet yan, lilitaw yung Omada app. Ito siya, naka-install na siya sa ating cellphone. So, sa Omada app, yan, meron na siyang new interface and old interface. Di ko pa na-try yung new version, pero check natin. So, okay, so nagpapalagin siya. Maybe mga cloud manage yan. Yan, so balik tayo sa previous version. Ayan. Para makita yung mga EAP sa inyong network, i-type lang itong EAP. So, yun. Nakita nyo, lumabas yung outdoor antenna. And then, makikita mo yung MAC address na 10.0.5.153. So, yan yung nakuha niyang IP address mula sa ating vendor machine. Which is tayo, is nakakuha rin naman ng IP mula sa ating vendor machine dahil binroadcast nga siya ng ating outdoor antenna na EAP110. So, para i-configure ang ating EAP110, tandaan lang yung IP address na 10.0.5.153. So, iba yan sa inyong end, sa inyong part, kasi iba yung IP na pwedeng ibigay ng vendo sa access point. So, yan, sa browser. So, yan. Mapapakita ko lang na na-access na yung admin ng vendo natin. So, LPB yung software niya. Ayan, nakakonect lang ako sa EAP110 na hindi pa nakakonfigure. Pero ayan, functioning na siya kagad as access point. So, ayan, nakapasok ako sa admin. So, yun, sa pag-configure, ulitin natin. 10.0.5.153. So, 10.0.5.153. <coughs> Excuse me. So, yan. Kapag nabuksan na natin yan, is lalabas yung management portal ng EAP110. Yung default password dito is admin admin. Username admin, password admin. Oops, mali. Admin admin. So, mali ako ng type. Ayan. So, mukhang bagong version to dahil may quick setup na siyang interface na ganyan. Dati wala man. So, let's get started. So, una is magpaparegister siya ng bagong account. So, admin. Then, siguro, admin. Tingnan natin kung tatanggapin niya. Temporary pa lang naman to. And then, papalitan na lang ni customer.
So, tanggap niyo ba? Mukhang hindi. Or try natin next. So, hindi daw pwede na admin yung password. So, admin 123. Yan. Password is admin 123 rin. Yan. Yan. Username admin, password admin 123. Next. So, yan. So, yan. May bagong mode na pala siya na repeater mode. So, AP mode, in this mode, the AP connects to the router via Ethernet cable and transform the wired network to a wireless one. So, yan yung kailangan natin. Repeater mode, in this mode, the AP connects to the existing network wirelessly and expand its coverage or expand it wirelessly. So, ito, pwede na siyang repeater mode or bridge mode, which is wireless. So, tingin ko mag-detect siya ng open na Wi-Fi. Then, yun yung i-broadcast niya. Pero, ayun nga, yung mode na kailangan natin dahil naka-wired naman tayo is yung AP mode. So, next. So, bago nga yung interface niya. Ngayon, magde-define tayo ng SSD and password. So, dito is required tayo maglagay ng password. Tingnan natin. So, SSD, SSID. So, huwag mag-alala kung sa dito is hindi mo ma-set na blank yung password sa wizard dahil nire-require talaga niya na maglagay ng password. Pero mamaya kapag nag-login na tayo sa portal, sa configuration portal niya at hindi tayo dumaan sa wizard is pwede natin tanggalin. So, lagyan na natin ng SSID, Piso Wifi. Then, tingnan natin kung makapag-next tayo. Ayun, so record yung password. So, lagyan na lang natin ng password. Ayan, password niya is password. Next. Then, apply. Hintayin lang natin siya. Malamang is madidisconnect tayo niyan dahil nag-iba yung ating SSID o yung Wi-Fi name. Ayan, hanapin lang natin dito. Hintayin lang natin lumabas yung Piso Wifi. Ayun. So, humingi na siya ng password. So, yung password natin is password. Connect. Then, obtaining IP. Ayun. Still, pumapasok na siya sa ating portal.
Then, balik ulit tayo sa Omada. Pwedeng ito pa rin yung IP niya. Ayun, same pa rin yung IP niya. Pero kung nag-iba man yung IP, is bumalik lang sa Omada, then refresh, then makikita mo na kung ano yung bagong IP niya. So, so far naman is yung gateway EAPs. Ayun, ganun pa rin siya. Same pa rin. So, dito, nasa configuration page na tayo ng, hindi naman siya naka-desktop site, pero yung interface niya is parang hindi mobile friendly. Pero, kaya na natin. Ayan, yung device information. Okay, 100 Mbps. So, yung EAP110 pala is megabit lang siya. Ibig sabihin, hanggang 100 Mbps lang yung kaya niyang ibato. So, hindi siya gigabit na hanggang 1000 Mbps yung kanyang LAN port. So, pupunta tayo niyan sa wireless. Ayan, makikita dyan yung 2.4 GHz. Lahat ng configuration na pwedeng gawin. So, under dito sa 2.4 GHz SSIDs, i-edit lang siya. And then, dito mo natatanggalin yung password. So, encryption mo, security mode is gagawin mong none. Yan. Tapos, wala ka na ibang papalitan. I-okay mo lang. Yun. So, nag-red pero nag-apply yan. And then, dito sa wireless mode, wala ka nang papalitan. So, yun. Nag-back online tayo dahil, yun nga, nag-disconnect siya, nag-refresh siya nung pinalitan natin. So, hintayin lang natin ulit lumabas yung Piso Wifi. Ayun. Yan, hindi na siya humingi ng password. So, kung, ayan, security none na siya. And then yun, still diretso pa rin siya sa Bendo portal. Ayun, balik tayo sa configuration. So, yun, natanggal na natin yung wireless password. So, ano pa ba yung kailangan natin i-configure dito? Ayan. Yung wireless mode, di napapalitan yan. Yung channel width, auto siya. So, pwede mong i-20 megahertz kung gusto mong malawak yung coverage, or 40 megahertz kung gusto mong stable naman pero medyo maliit yung coverage. So, i-auto na lang natin. Channel, yan. Pipiliin mo yung non-overlapping channel, which is yung 1, 6, tsaka 11. So, ako, kadalasan ginagamit ko na lang dito 11. Pero depende yan sa location. Kapag marami ka ng access point, dapat nasa non-overlapping channel sila. So, let's say kung tatlo sila, yung isa nasa channel 1, yung isa nasa channel 6, and then yung pangatlo nun, nasa channel 11. And then kung meron pang pang-apat nun, ipwesto mo na lang na maayos and then palitan mo yung channel based sa location niya. So, kung medyo nakadikit sa number 1 yung Pang-apat mong access points, it's either gawin mo siyang 6 or much better kung gawin mo siyang 11. Then kung maglalagay ka pa susunod nun na malapit sa 11, pwede mo siyang gawin 6. So yun, ibig sabihin, hindi nag-overlap or hindi nagpapatong-patong yung channel natin, which is pwedeng maka-affect sa quality ng signal. So yun yung purpose ng channel. So channel width, auto mo lang. And then wala ka nang ibang gagalawin dyan, save lang. Yung power, transmission power is set mo lang ng max, which is 22. Para yun, malakas yung range. So ginagalaw yan just in case na advanced na yung pag-setup mo sa location. Gusto mo na kinokontrol yung kung gaano kalayo or gaano kalayo yung magiging bato ng access point mo. Ibig sabihin, iniiwasan mo yung overlapping na signal. So, nakadagdag sa stability ng network yon, pero yun, medyo komplikado. So, huwag na natin muna i-discuss sa video na to. So, save lang natin. So, yan. Failed, pero kung magre-refresh ka, magpa-failed siya dahil yan, refresh. Usually is nadi-disconnect ka sa, ano, sa Piso Wifi or sa network niya. Pero wireless, kapag titignan mo siya, yun, nakaset na siya. So, nagjo-joke lang yung field niya. So, yan. Na-configure na natin na maayos ang ating EAP110 outdoor antenna. Wala na yung default na TP-Link na outdoor SSID niya. Ngayon is Piso Wifi na siya. And then kapag nag-connect sa Piso Wifi is nag-open na yung portal. So, yun lang. Salamat sa panonood ng ating guide. So, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. Then, i-share na rin yung ating video. Enable yung notification icon para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. So, yun mga kabendo. Salamat sa panonood.